T.L.V ako. Of course, ako leader dito. Editor pa at director. Plus, junior medic pa ako. Huy, CPR na kita. Go. T.L.V ako. Of course, ako ang pinakamaiksing buhok dito. At majorette pa. Halika nga, gupitan kita.
T.L.V ako. Of course, badminton player ako. Plus, lagi pa may training. Tara, badminton!
T.L.V ako. Of course, ako yung feeling queen dito.
T.L.V ako. Of course, ako yung pinakamataray dito.
T.L.V ako. Of course, ako yung nag-iisang tomboy dito. Plus, mahilig ako sa Nike. Tara, bilhan niyo ako.
T.L.V ako. Of course, ako na yung paus dito. T.L.V ako. Of course, ako yung bakla dito. Plus, ako yung pinakamaliit dito.
Bilisan mo!
T.L.V ako. Of course, ako ang pinakamatangkad at ako ang nanay sa mga vlog.
T.L.V ako. Of course, cute ako. Go! T.L.V kami! Kaya, like, share, and subscribe!